So ito, oh, good job Secretary Vince Dizon ng DOTR. Oh, bilis kilos talaga yang si Sec Vince eh, at no nonsense talaga. Yung nagsisimula pa lang na umingay yung issue daw ng Tanim Bala, eh inaksyon na kaagad ni Sec Vince. At ito yung balita ngayon, ipinasisibak ni Secretary Vince ang tatlong airport security personnel na sangkot sa umano'y Tanim Bala scam sa NAIA Terminal 3. O March 6, nang harangin ng tatlong security personnel ang mag-inang Ruth at kay Abel na palipad ng Vietnam para sabihing may bala ng baril ang kanilang bagahe. Matapos ang higit 5 minutong kalkalan, walang nakitang bala sa gamit ng mga pasahero. Ayon kay Ruth, tutulungan sila ng DOTR para makapaghain ng kaso laban sa mga airport security personnel. Okay, so administratibong kaso yung ihahain nila hanggang ngayon na, hanggang matanggal na sa serbisyo. Ito pong mga personnel na involved dito sa Tanim Bala na yan. Ito, mag-react tayo guys. Unang nabalita yung Tanim Bala around ng ano eh, before the 2016 elections, okay? Panahon ni PNoy. Yan ang isa sa nakadamage talaga sa imahe ni PNoy at sa kandidato na kanyang daladala nung panahon na iyon, yung Tanim Bala. O tapos sinasabi nila nung pumalit na ano, eh, nawala kaagad. Alam mo may ano ko diyan eh. Meron akong kutob diyan eh. Hindi kaya ano din, di ba? Alam niyo na, di ba? Hindi kaya ano din 'yun. Kaya nung yun, ang bilis nawala, ang bilis na tapos ngayon na mainit sila sa Marcos admin, eh baka ginagamit na naman na paraan itong Tanim Bala para siraan si Pangulong Bongbong Marcos. Sasabihin, oy, balik na naman yung Tanim Bala, ganun ganon. Buti na lang, meron tayong bilis kilos na Secretary Vince Dizon para wala nang masabi yung mga bashers dyan at yung mga naninira kay Pangulong Bongbong Marcos na sasabihin na ito, may Tanim Bala na naman, bumalik na naman, ganun. Hindi, wala po. Inaksyonan na kaagad ni Sec Vince. Kahit ano pa yan, kahit na, kumbaga, nagsisimula pa lang, pumuporma pa lang na ng ganyan, eh, inalis na kaagad, pinutol na kaagad, at hindi na, kumbaga, it will serve as a lesson sa mga empleyado dyan sa NAIA at sa mga airport natin at seaport na wag nang subukan gawin itong modus. Di ba? Wag na nilang i-try. Kung meron mang nag-uutos sa kanila na gawin yan para manggulo kay Pangulong Bongbong Marcos, di ba? Wag na nilang subukan dahil sila lang ang mapeperwisyo, sila yung matatanggal sa trabaho, baka makasuhan pa sila. So, yun ang parang mensahe na nilalabas dito. Kaya makita mo naman, talagang todo ano eh, todo aksyon, todo bilis ng responde nitong si Secretary Vince Dizon dyan po sa issue ng tanim-tanim bala na yan. Kasi parang kinakalat na ulit, kumakalat na ulit, ganun na naman eh. Kumbaga magiging talking point na naman. Yan kasi ang sa akin ano eh, mahirap kasi pag hindi mo inaksyonan kaagad, kapag binaliwala mo lang, hinayaan mo lang, eh lalaki at lalaki yung issue hanggat hindi mo mapansin, yun na yung talking point sa'yo ng kalaban, may tanimbala na. Kumbaga, napaniwala na nila yung mga Pilipino na meron talagang tanimbala. 'Di ba? At marami pang mga ganyan, 'di ba? For example nga, sana nga ma-actionan kaagad yung mga nawawalang bata daw. 'Di ba? Yung mga nawawala, tingin ko, pakiramdam ko baka nga mga pogo yun eh. 'Di ba? Sinabi ni Secretary Remulla, yung isang issue ng kidnapping, yung isang case ng kidnapping, mga galing sa pogo yung gumawa. Eh, sila yung mga sanay sa ganyan eh. So, dapat makita ng tao kung gaano kabilis kilos yung Marcos administration pagdating sa ganyan. Kasi yan at yan ang mga issue na ibabato sa kanila. Kailangan iparamdam mo sa tao that you are in control, you are on top of the situation, at hindi mo pa lalagpasin yan. Sa term, kumbaga, wag mong maliitin yung mga maliliit na, yung mga singular case na ganyan, dahil yan at yan ang gagamitin laban sa'yo. Kahit na maliit na issue man yan o malaki, yan ang gagamitin sa'yo sa social media para siraan ka at para idagdag doon sa naratibo nila na mas magulo ngayong panahon ni Bongbong Marcos, kahit naman sa data, kita naman na hindi. Di ba? Hindi kasi enough yung ipapakita mo lang sa tao na may data tayo, mas konti yung krimen. Hindi eh. Kailangan talagang iparamdam mo eh na swift yung action, mabilis tayo. Pag merong nagloko, tanggal kayo kaagad, kakasuhan kayo kaagad, kaya magtino kayo. 'Di ba? So yun, ganun dapat ang ano, ganun dapat ang ipagpatuloy ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. At buti na lang talaga itong kanyang nakuhang secretary para sa DOTR eh talagang ano, talagang someone na very capable at kayang i-handle at i-manage yung ganung mga sitwasyon. So, yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.